Ayan. Mumukbangin natin to lahat, guys. So, before yan, mag-subscribe na kayo sa aking YouTube channel and magkukuha tayo ng plato, Bisaya version. Tara, nagod ang plato, bay. Then, nahulog siya. So, kani atong unahon. Go. Ay! Kadaghan. Kadaghan sa mga pagkaon. Napay nahulog, be. Wait lang. Ayan. Tapos, yan. Tapos na yan. Tapos na rin to. Ayan. Nandito pa. Ayan. Ayan. Magmukbang. Mukbang. So, kaniya to unahon.
Napa, guys.
Napa, guys. Ay! Diyos ko, oh. Napa jud ay. Ikaw na ba kay mukbang na to, te?
Hala, di ba tulo ka box?
So, ito na ning abrihan.
Napa, oy!
Ah!
Yan, guys.
Ay.
Hala.
Uy, patay. Uy, hugaw na kayo.
Uy, Napaday, oh, mga kindi.
Ready. Oh my gosh. Record.
Tulo ka suglanan, guys. Tulo ka suglanan, daga na kay mga kay di ka man sa mga stay sige kay pasalamat.
Oh, pasalamat. So, kaniya to una mukbangon.
Kalay na, diri na butang.
Ah, sige.
Kay mga kindi.
Tapos, tignan nyo, guys. Ano siya? Cheese, ay, Chris Curls. Chris Curls. So, ilagay natin to.
Ano?
Oh, Chris Curls. So, yan.
Please.
Bisaya version. Kay mga Bisaya, bibay. Taga Mindanao, mibay. So, oh.
Mga biscuit dari oh.
Oh. Oh. Aha. Napay salad. Oh, wala na. Tapos kanita na do. Dagan kido. Oh.
Napa oh.
Tapos ayun na katong wala na pula.
Pamay pula kani.
Kadili ka tong pula ka katong ring-ring ba? Ay, man na wala na.
Kaon to na ko.
Ay. Sige, butangan na to ano.
Kasi sa biscuit ra ni.
Ay.
Sa biscuit ra na lang. Go, Bria.
Tapos kani?
Yes.
Okay. Boy, ako adiwi. Sige, ako na na. Ako na na.
Paglain ng mga jilis.
Tapos, so, magpa-snacks mi sa mga bata ang uban kay dagan kayo bi di na namo maurot. Ay, ala.
Mukaon ko gamay, guys.
Ayan.
Big, big, big.
Tubig. Sige, tubig.
Agit.
Ayan. Oh. O, diba? Daghan. Suy. Puno na yun. Ay, nausik.
Napil sa king ani Kwen.
Hmm?
Ay katong puti oh. Kina ko na vlog dire. So guys, kasi gikuha kay among sala kay layo kay among sala. Pataas ba? Oh my God. Ay, ay sabay niya, guys. Asa?
Ha, so nakakuha. Ilaw ay kay ang puti e bildo.
Yes.
Sige, gibuhat yun dire.
Mga gami man dere. Wala eh.
Dato is
Mag dire sa ka ako na vlog. Kan ko ani. Magkuan ko ning mga biskwete.
Ako na eh. Sige, ako na po. Tabang ko. Magbilin pa para ugma di.
Natay, ignog. Tulo ka ignogs.
Upat, lima.
Huh?
Lima ka ignog.
Wala may pangalan. Breadstick o ignog like circle man ignog kana kay breadstick.
Ayo, ako ni.
Duha ka breadstick o tulo ka itlog.
So, dali butang. Dali, 1, 2, 3, go.
My God.
My girl. Kaniya, pambili niya.
<coughs>
Tapos,
Amo ibilin ang blue, guys, kay para mo pang yung kagabi.
oh, snack.
Kay gutomon na mi yun.
Oh. Tapos, butang na tong mga jelly is. Di sa nato abrihan kay mga kuan ni siya, mga kuan, mga damage, mga unsa pa na. O, di ba? Daghan kay mig snack bay. Oh. Pang New Year ko ni. No? Ano ang New Year? No? Oh, una, first pulutan. Oh, second pulutan.
Sikan.
Oh, third pulutan. Oh, wasik-wasik na siya kay daghan kayo. Lolo.
Ingana mo ko mag-vlog good. Tuyo na kog ana oh.
Sige, go.
Di mo mahal.